Ngayon mga ka-frontyard, tatanggalin ko muna yung plastic at ipapakita ko sa inyo ang laman nito. Tingnan nyo mga ka-frontyard, oh. Lalaki ang laman niya. Kauumpisa pa niyang maghinog kaya mag-i-expand pa yan. At ito pa. At ituturo ko sa inyo kung paano ito naging malalaki. Ito, malalaki mga ka-frontyard, oh. Kita nyo, malalaki ang bunga ng ating dragon fruit. Ang ginawa ko lang naman mga ka-frontyard para maging malaki ang mga bunga nila ay
Sa isang maulap at mahanging umaga ay nandito tayo ngayon sa Kubo Cottage ni Frontyard ni Joe. Sa mga ka-frontyard ko dyan na hindi pa alam, ito ang aking transient house na pinaparintahan. Nasa tabing kalsada lang at malapit sa dagat. Kung pupunta kayo dito sa Bohol at mamasyal at wala kayong matutulugan, ay pwede kayo rito. Affordable lang, kumpleto sa gamit at merong libreng wifi. At ang lokasyon nito ay nandito lang sa Barangay Looc sa Isla Pangangan Island, Calape, Bohol. Ngayon ay ipakita ko rin sa inyo ang tabing dagat na malapit lang dito sa Kubo Cottage. Kapag nagkakataon na malaki ang dagat sa pagrenta mo, dito ay pwede kang maligo sa dagat. Medyo malinis din ang ating buhangin. Kapag low tide naman ay may makukuha kang swaki, lukot at kinhason na pwedeng gawing pangulam at kinilaw. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang mga tanim kong dragon fruit na mayroon ng mga bunga. Parang kailan lang noong itinanim ko ang mga prutas na ito at ngayon ay matitikman ko na ang bunga ng aking pinagpapawisan. Ngayong season na ito ay halos silang lahat ay namumunga. At sa puntong ito ay ipapasyal ko muna kayo sa aking simpleng Kubo Cottage. May mag-rent kasi ngayong araw na ito kaya puspusan ang aking paghahanda. Tapos na ang aking paglilinis kaya sa puntong ito ay ipapasyal ko na naman kayo. Hindi ito pagmamayabang, proud lang akong ipapakita sa inyo ang aking pinaghihirapan. Ito ang aking puno ng kapayas na hitik din sa bunga. Kapag na-timing na may hinog sa pagpunta mo rito, matitikman mo siya ng libre. At sa puntong ito ay papasyal ko na naman kayo sa aking simpleng Kubo Cottage. Ito ang simpleng sala ng ating bahay. Ito naman ang ating palikuran. Ngayon ay aakyat tayo sa taas. Ito naman ang ating tulugan.
Nandito tayo sa terrace sa taas ng bahay. Overlooking siya sa dagat. Ito naman ang ating kusina na pwede mong gamitin sa pagluluto.
Hello mga ka-frontyard, magandang araw po sa ating lahat. Welcome sa Frontyard ni Joe. For today's video mga ka-frontyard, meron tayong guest ngayon darating. Habang naghihintay tayo mga ka-frontyard ay ipapakita ko sa inyo ang ating mga dragon fruit na marami ng bunga at saka malalaki pa. Bibigyan ko kayo ng idea kung paano natin palakihin ang ating dragon fruit bunga. Ito na yung mga dragon fruit ko mga ka-frontier, nag-uumpisa ng mamunga. Nakita nyo, marami na siyang flower buds oh. Yung iba, ito hindi ito tutuloy, mamamatayan. Ito, malalaki ang bunga sa ating dragon fruit mga ka-frontier. At ano na natin, binalot natin. Nakita nyo na binalot natin yan. Ito pa oh. Yan, ito wala pa. Saka dito, meron na. Alam nyo mga ka-frontyard, binalot natin to para hindi siya kakagatin ng mga fruit fly. Marami kasing fruit fly na dumadagsa dito sa lugar namin, kaya kailangan na balutin natin para hindi siya tusukin ng fruit fly. So pag natusok na kasi ng fruit fly yan, wala na, uurin na yung laman, may uod na yan. Ngayon mga ka-frontyard, tatanggalin ko muna yung plastic at ipapakita ko sa inyo ang laman nito. Tingnan nyo mga ka-frontyard oh. Lalaki ang laman niya. Kauumpisa pa niyang maghinog kaya mag-i-expand pa yan. At ito pa. At ituturo ko sa inyo kung paano ito naging malalaki. Ito, malalaki mga ka-frontier oh. Kita nyo, malalaki ang bunga ng ating dragon fruit. Ang ginawa ko lang naman mga ka-frontier para maging malaki ang mga bunga nila ay i-control nyo yung mga stem niya. Ganito, tulad nito. Oh. Pag may magsuloy, puputulin mo. Pak, putol. Huwag mong hayaang dadami ang mga stem. I-control mo na kukunti lang para malaki ang bunga. Katulad nito, kukunti lang ang lagay ko at naging, kasi pag hinayaan mo na marami ang stem na nakakumbabit dyan, ang mga nutrients na makukuha ng puno niya ay hindi mapupunta sa bunga, doon sa sanga. Oh, ito katulad nito, oh. Yan oh, puro malalaki ang mga bunga ng ating dragon fruit. Ito maliit pa kasi bago pang ano pa lang yan, tatapos lang mag blooming. Yan oh. So ganun lang, yun lang ang payo ko mga ka-frontyard para maging malaki at mataba ang inyong mga dragon fruit. Sana'y nagkaroon kayo ng idea sa ibinahagi ko sa inyo tungkol sa dragon fruit. Subukan nyo lang sundin mga ka-frontyard. Wala namang mawawala kung susundin nyo. Titingnan natin kung totoo bang lalaki ang mga bunga niya pag kinokontrol mo yung stem niya. Oh, para basta tingnan mo lang ito mga ka-frontyard, oh, kunti lang. Hindi ko pinapadami yan. Oh, ganyan lang. Oh, di ba? Ganyan lang. Pag may sumusuloy, putulin agad. Putol, putol. Ganyan, gunting. Oh. Oh, di ba? So, yun lang mga ka-frontyard. Sana'y may natutunan kayo sa aking itinuturo. Meron tayong complimentary na saging mga ka-frontyard. Ito, malalaki. Ready. Pwede na nilang maruyahin o ilaga. Ito lang ang ating complimentary mga ka-frontyard at saka meron tayong kapayas. Wala na kasi tayong mga buko. Meron tayong mga niyog-niyogan pero walang bunga. Kukunti lang. Kaya ito lang muna ang ating mga complementaries dito sa ating kubo.
Mula dito sa frontyard ni Joe Kubo Cottage, Barangay Looc, Pangangan Island, Calape, Bohol. Magandang araw at ito ang frontyard ni Joe.